Gusto mo ba na siya ay mababaliw sa kakahabol sa'yo? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa, lalong-lalo na ngayon na ikaw na lang palagi ang naghahabol sa kanya. Kaya kung gusto mo na siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa'yo, ay gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat at isulat mo sa palad mo ang pangalan at apelyido niya ng isang beses. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng kahit kaunting asukal, white o brown sugar ay pwedeng gamitin. Kumuha ka lamang ng kaunti at ilagay ito sa palad mo na may nakasulat na pangalan niya. At pagkatapos, ilapit ang palad mo sa baba mo, pakaisipin mo ang target at ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababaliw sa kakahabol sa akin, malayo o malapit man tayo sa isa't isa. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit. Pwede mo dagdagan o ibahin ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, kainin mo lamang yung kaunti na asukal dyan sa palad mo. Kahit hindi mo ubusin ay okay lang, basta makakain ka ng kaunti na asukal na nasa palad mo na nakalagay sa pangalan niya. At ang natira na asukal ay pwede mo na itong itapon o kung saan na may pagtatapunan po kayo. At paniguraduhin niyo po na nakakain po kayo kahit kaunti na asukal na nanggaling dyan sa palad mo na nakalagay sa pangalan niya. At paniguradong siya ay mababaliw sa kakahabol sa'yo. At gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At gawin itong ritual hanggang kailan mo gusto o hanggang kailan mo gusto ihinto ang ritual na ito. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.